Anak ko nga po, ma'am. Hanggang ngayon po wala pa. Kahit sino naman siguro, ma'am, iba pa rin yung nasa isip ko. Kaso kailangan ko po talagang umano sarili ko kasi may isa pa po akong anak. Hindi po ako nawawalan sana ng pag-asa na makita yung anak ko kasi gustong gusto ko na rin po talaga siyang makita. Iniisip ko yung anak ko nasa mabuting kalagayan. Yung about naman po sa kapatid ko, sir, wala po kaming alam din. Wala rin po akong alam kung nasaan po siya. Kasi hanggang ngayon po, since na nawala yung anak ko, yun din po, hindi ko na rin po nakita yung kapatid ko na yun na nagbabanta sa akin ng kahit ano-anong magsama. Nagsabi sa akin yung kapatid kong isang babae na nagme-message daw, tinry niya daw i-message yung kuya namin. Tinanong daw niya na parang gano'n, nandyan ba sa'yo yung pamangkin? Yun nga po. Tapos sabi daw na itong kapatid ko, bakit sa akin yung hinahanap si Niela na wala naman sa akin? Sinabi ng kapatid kong lalaki, doon sa kapatid namin babae, wag lang daw siyang makikita kasi pati siya daw idadamay, pupugutan din daw siya ng ulo. Yun, yun lang po ang huling mensahe ng kapatid ko doon sa kapatid kong isa.
Opo.
Ako sir, malakas ang kutob ko talaga sir, may alam siya kasi siya lang naman sir yung nagsasabi ng ganun sa akin eh.
Umpisahan na natin ang ating Tabang Ora Mismo. Eto mga kaaksyon, isang ina ang dumulog sa ating programa nitong ikadalawamput anim ng Hunyo upang manawagan sa kanyang nawawalang anak na si Niela Salazar Rimancos. Ngunit tatlong buwan na ay hindi pa rin nahahagilap ng ina ang kanyang anak. At hindi rin tumitigil ang aming mga staff sa pagmomonitor ng problemang ito. Nay, kumusta po kayo ngayon? At hanggang sa ngayon po ay hindi pa po nakakauwi yung anak po ninyo.
Hanggang ngayon po ma'am, hindi pa rin po, simula nung May fifteen po ma'am.
So simula po nung nanawagan po kayo dito at nawala po yung anak po ninyo, wala pa po ba kayong natatanggap na anumang update or mensahe mula po sa maaring nakakaki- or nakakita sa anak po ninyo?
Bali, wala pa po ma'am. May mga nagsisend lang kaso yung mga picture kaso sinabi ko naman po na hindi po yun yung anak ko kasi kilala ko po yung anak ko. Hanggang ganun lang po ma'am. Wala talaga po ma'am sa akin nakakapag-update po or nakakapagkita o nakakapagsabi po kung nasaan talaga yung anak ko or makapagtulong lang po.
Opo. Nakabalik na rin po ba kayo sa pulis upang humingi po ng update or mag-report muli po dahil hanggang sa ngayon ay hindi pa po nakakabalik or wala pa po nakakakita sa anak po ninyo?
Dapat daw yung kahit pa paano, alam daw kung nasaan daw po yung anak ko kasi mahirap naman daw po kasi maghanap kung saan-saan. Anak ko nga po ma'am. Hanggang ngayon po wala pa. Kahit sino naman siguro ma'am, iba pa rin yung nasa isip ko. Kaso kailangan ko po talagang umano sarili ko kasi may isa pa po akong anak. Tsaka hindi po ako nawawalan sana ng pag-asa na makita yung anak ko kasi gustong gusto ko na rin po talaga siyang makita. Lalo pa po yung pag-aaral nga po niya. Wala po siya, ganun. Siyempre umaasa po talaga ako ma'am na gustong gusto ko na pong umuwi yung anak ko, makita ko man lang po. Ang gustong gusto kahit ngayong araw nga po sana ma'am eh. Kahit anong oras ma'am, kung malaman ko lang talaga ma'am kung nasaan yung anak ko, Talagang hindi po ako mag-atubili na hindi pupuntahan. Talagang pupuntahan ko po kaagad. Kaso nga po, ma'am, hindi ko talaga alam, ma'am, kung nasaan. At wala pa naman akong alam dito na masyadong, kasi baka nasa buki ay bundok, ganun, kung saan-saan. Di, wala, mami, wala talaga. Kasi nung mga nakaraan, ma'am, iba yung pakiramdam ng um, feelings ko noon. Kasi merong may mga time kasi na nananaginip ako. Minsan po, may paru-paro, mga ganun. Pero hindi po ako, ma'am, nag-iisip ng kahit anong negative. Kasi may nagsasabi din po sa akin na baka daw mamaya yung anak ko patay na daw kasi matagal na daw wala. Sabi ko, yun nga, sinasabi ko naman na wag sana, wag naman sanang ganun. Iniisip ko yung anak ko nasa mabuting kalagayan. Iba kasi, ma'am, yung pakiramdam ko nung mga nakaraan eh, parang mabigat na hindi ko po maintindihan. Kasi nung nakaraan nga po, ma'am, kinuwento ko nga po, ma'am, sa mama ko, sa nanay ko na nakita ko kako yung anak ko, nakadress na itim. Tapos parang sumilip lang siya sa gilid ng parang simento, gano'n na gano'n lang. Lagi ko siya napapanaginipan, kinukwento ko lang sa nanay ko. Kaso hindi nga ako nag-iisip talaga ng negatibo, ma'am, kung ano man yun. Kasi sabi nga ng mama ko, huwag daw akong mag-isip ng gano'n kasi ang buhay ang anak mo, sabi nga ng mama ko.
Yun na lang na yung isipin niyo po, ano, na, na buhay po ang anak niyo at isa sa mga araw po nito ay makakauwi po siya ng ligtas dyan po sa inyong lugar.
Pinagdarasal ko po yun, ma'am, palagi. Hindi po ako nagsasawang magdasal o humingi man lang ng ano sa Diyos na sana bigyan ako ng sign man lang ganun. Kahit isang araw, kahit ngayon, makita ko yung anak ko, sobrang saya, ma'am. Nabuhay yung anak ko, buhay, buhay, ganun. Tsaka walang nangyari, ligtas at nasa mabuting kalagayan.
Kamusta yung contact ng anak po ninyo, especially itong mga social media account po ng anak po ninyo, ay nakokontak niyo na po ba or active pa rin po ba?
Bali, sir, hindi na talaga po. Kasi ilang beses ko na pong tinry, pati yung number talagang out of coverage area na po. Talagang hindi na po siya nag-ring, wala po. Ang ini- inaasahan ko nga po sana na yung cellphone man lang, kung sakasakaling halimbawa, yung may makahawak or ano masagot, wala talaga, sir. Wala na, out of coverage na siya. Bali, nung nawala po siya, sir, mga May fifteen, nagri-ring lang siyang nagri-ring, pero walang sumasagot po. Pero nung after mga ilang days na po, wala na po. Out of coverage na, wala na. Pati yung account niya sa F B, wala na rin po. Hindi na po makontak, wala.
Yung huli nating pag-uusap, ma'am, nung nakaraang May dito sa ating program, di ba ang huling balita po ninyo dito kay Niela ay galing ito sa eskwelahan? At pag-uwi nito ay yun na yung pinakahuling balita niyo po dito kay Niela na wala na kayong balita na huli niyang nakita ay nasa eskwelahan, papuntang eskwelahan.
Opo. Opo, sir. Yun naman talaga yung sinabi niya huli sa akin na pagkalabas daw niya ng school, pupunta daw po siya ng Andiyan. Hanggang doon lang po, sir. Wala na.
Itong tiyuhin po ninyo na kinakatakutan, may balita po ba kayo kung nasaan po ito na sinasabi nyo na posibilidad na ito yung may dahilan kung bakit nawawala po itong anak po ninyo?
Yung about naman po sa kapatid ko, sir, wala po kaming alam din. Wala rin po akong alam kung nasaan po siya. Kasi hanggang ngayon po, since na nawala yung anak ko, yun din po, hindi ko na rin po nakita yung kapatid ko na yun na nagbabanta sa akin ng kahit ano-anong masama.
Pero trinay nyo po, Nanay Emerlita, na kontakin po itong tiyuhin na sinasabi nyo po.
Hindi na po, sir, kasi yung last pong nakipag-usap na, siguro last month po, siguro ganun, nagsabi sa akin yung kapatid kong isang babae na nagme-message daw, tinry niya daw i-message yung kuya namin. Tinanong daw niya na parang ganun, nandyan ba sa'yo yung pamangkin? Yun nga po. Tapos sabi daw na itong kapatid ko, bakit sa akin yung hinahanap si Niela na wala naman sa akin? Ganun daw ang sagot sa kanya. Tapos ang sinabi ng kapatid kong lalaki, dun sa kapatid namin babae, wag lang daw siyang makikita kasi pati siya daw idadamay, pupugutan din daw siya ng ulo. Yun, yun lang po ang huling mensahe ng kapatid ko dun sa kapatid kong isa.
Opo, nung sinabi niya ma'am na wala siyang kinalaman dito sa pagkawala ni Niela, kayo ba ay naniwala agad sa sinabi po niya?
Ako, sir, malakas ang kutob ko talaga, sir. May alam siya kasi siya lang naman, sir, yung nagsasabi ng ganun sa akin eh. Tsaka, nung time na nagsabi siya ng ganun, yun din yung pagkawala ng anak ko eh. Kaya sino pa yung amin ko, siya lang naman yung nagaganon sa akin. Wala akong ibang pagbibintangan na tao kasi sa kanya naman nagmula yung ganong salita eh. Tsaka sabi niya nga sa akin na ganun nga po, kung di ba magaling ka, sabi niya sa akin, di ba mag, parang nagsabi siya, di ba magaling, magaling daw ako, kaya hanapin ko daw yung anak ko kung magaling ako. Yun ang sabi niya, sir eh. Kaya wala akong ibang iniisip na may gawa nung kundi siya lang.
Wala po ba kayong alam na lugar na pwedeng pagtaguan ng tiyuhin po ninyo na posibleng doon din po dinala ito pong anak po ninyo?
Yung sa may ano po, pinamin, pinam, pinamanikian po ligaw kasi may naging asa-asawa doon yung kapatid ko, pero hiwalay na sila. Pero hindi ko lang po talaga, ma'am, alam kung doon talaga siya po. Kasi nung time na yon, pumunta na rin po yung pulis doon, yung uwas pulis sa lugar na yon. Wala naman daw po yung kapatid ko doon. Kaya yun lang po talaga, ma'am, yung alam ko. Tsaka yung mga binabanggit lang kasi nung kapatid kong lalaki noon, yung mga about po sa kosa na mga kaibigan niya ata yan. Di ko, wala naman po akong kilala sa kaibigan niya.
Ibig mong sabihin ba itong tiyuhin mo ay dating nakakulong?
Opo, ma'am. Kasi ganito po yun, ma'am. Yung kapatid kong yan, nakulong po yan. Tapos binigyan lang po yan ng parol para lumaya.
Itong pinag-uusapan natin na tiyo ay tiyuhin ng anak mo at kapatid mo.
Opo, ma'am.
Okay.
Opo.
Kaya doon malakas yung paniniwala mo na pwedeng ito yung may kagagawan kung bakit nawawala ngayon yung anak mo.
Opo, ma'am. Kasi siya lang talaga yung nagbibigay sa akin ng threat eh. Lahat ng pagbabanta, puro about sa anak ko eh. Ang sabi pa nga niya, susunod daw niya ako. May mga kaibigan daw siyang kosa na umaali-aligi daw sa amin, ganun. Isa-isahin daw kami kukunin. Sino pa, ma'am, yung pagbibintangan ko, ma'am? Wala naman ako, wala naman akong kaaway na tao.
Anong pangalan nitong kapatid mo?
Merliniel Rebancos po.
Merlin Niel Ribancos.
Opo, sa'yo, kapatid ko, Merliniel Salazar Rebancos, sana naman kung nasa iyo yung anak ko, kung maaari, ibalik mo na sa akin kasi Alam mo, ikaw lang yung nagsabi sa akin ng mga hindi magandang pananalita na about sa anak ko na iisa-isahin mo kaming uubusin, iisa-isahin mo kaming kukuhanin. Tsaka pinag, sinasabi mo lagi na marami kang kaibigan, marami kang kakosa na pwedeng kumuha sa amin at saka umaali-aligid. Ikaw lang naman yung nagsasalita ng ganyan. Yung anak ko, kung ikaw, ibalik mo. Alam mo kung sino kasi pag mag-aral ang anak ko, nasana, nasana ako nandito, nag-aaral sana yan.
If in case po makauwi or ibalik po itong anak po ninyo, ano po yung una niyong gagawin? Plano niyo po bang ilayo? Pa- ano po yung plano niyo, Nay?
Kapag na nakabalik na po sa akin yung anak ko, ma'am, bali dadalhin ko muna po siya, ma'am, doon sa kapatid ko sa Maynila kasi nakipag-usap na rin po ako sa kapatid ko doon na once ka ako nakita ko na yung anak ko, nakauwi na po. Pwede dyan muna sa kanila. Huwag mo na, huwag mo sasaktan yan kung sakasakaling nandyan sa'yo kasi walang ibang gagawa ng ganyan. Wala akong kaaway na tao. Napakabuti niya, napakabait po niyan. Laki na natulong ng anak ko kasi yung anak ko ginawa niya parang alipin po, ma'am.
Once na meron po kaming natanggap na mensahe or update patungkol po sa inyong anak, kami po ay makikipagtulungan din po sa P N P at ipapaabot po namin ito sa inyo para naman po ay once and for all, matahimik na din po yung isip po ninyo. At sa ngayon po, ang the best thing na gawin po ninyo, Nay, palakasin niyo po yung loob po ninyo, manalangin po kayo at positibo lang.
Ang iniisip ko po, ma'am, yung makabalik na sana yung anak ko kasi hindi ko po alam, ma'am, kung kumakain ba siya ng maayos, nakakatulog ba siya.
Dahil sa programang ito, napapakinggan po kayo ng kapatid po ninyo.
Tama.
Sana naman ay maramdaman ito ng kapatid mo at maibalik po sa inyo, nanay, yung anak po ninyo.
Sana wala nangyari sa anak ko, buong buo yung anak ko, yun lang naman po, ma'am eh.
O, papatawad niyo po ba yung kapatid niyo if in case po ibalik po yung anak po ninyo?
Kapatid ko siya, ma'am, pero yung sitwasyon, yung mga ginawa niya, ma'am, pati yung ina namin na sinasaktan niya, pati ako sinaktan ako niyan. Kaya yun nga po, ma'am, hindi ko, naguguluhan din po ako, ma'am, kung ano yung anuin ko eh.
Tulungan na lang po namin kayo, ano, kung in case po na maibalik po sa inyo yung anak po ninyo at yung kapatid niyo po yung may kagagawan, dapat talagang mabigyan siya ng leksyon at napping ito, partner.
Tama. Kidnapping, partner. Sa ating mga kababayan na in case na nakita itong anak po ni Nanay Emerlita na si Niela, ay pagbigay alam sa pulis o kaya sa aming tanggapan or magmensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora Mismo. Ayan, tulungan natin si Nanay Emerlita upang makapiling niyang muli itong anak po niya.
Ayan, naka-flash sa inyong screen, mga ka-aksyon, ang mukha or picture nitong si Niela Salazar Ribancos, nineteen years old, isang first year college ng Purok sais, Iraya Norte, Oas, Albay.